Ayan. Hello guys! Magandang hapon. Ito yung ano, niluluto kong beef steak. Trinay kong magluto. Ayan, ito siya.
Na
Pinapalambot ko siya ng konti.
marinated.
Ayan, marinate ko kagabi yan. Ito. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng maninipis para sa ganun ay uh, madali siyang uh, lumambot. Ayan, actually, ito ay malambot na siguro. Ayan na siya. Minarinate ko siya ng bawang. Ayan, may toyo, may uh, kalamansi, ayan, para may amoy.
Tuyo. Kalamansi. Bawang.
Ayan, saka may nadurog na bawang. Kailangan natin palambutin ng kahit uh, ten minutes lang. Ayan siya. Ito yung kinakain natin sa mga restaurant. Kung nakikita nyo to, ayan lang siya, mga beef steak talaga.
Beef steak.
Ito ay simpleng luto lang ng katulad kong Ilocana. Pero kung marunong kang magluto, siguro igigisa mo lang to kung malambot na siya.
Mm.
Ayan. Masarap yung amoy niya guys. Ayan, at namarinate ko na. Tinatang, uh, hinihintay ko lang na mawala yung uh, tubig niyan. Para gawin ko siyang beef steak na yan. At igigisa natin ng kaunting uh, sibuyas. Ayan guys. So, uh, palambutin muna natin at uh, uh, takipan natin ng uh, kahit uh, uh, one minute lang. Para after one minute, ayan na. Ayan guys. Ayan. So, dalawa ang niluluto natin for today. Ito naman yung isa ay pinakbet. Ayan. Pinagsabay ko na guys ang niluluto ko. Pinakbet at saka beef steak. Ayan. Para sa ganon, hindi na tayo magluluto mamayang hapon kasi late na tayong nagluto. Dahil marami na tayong ginawa. Pinagsabay-sabay ko na sa trabaho ko at sa pagluluto ko. Siyempre, dahil busy tayo ngayon, ayan na. Ito yung pinakbet natin. Ayan na guys, ayan. Ang uh, pinakbet ng Ilocana. Ayan, masarap. Ayan. Ayan. Alam nyo guys, ito yung ginagamit ko para sa pagluluto ko. Ayan. Ito ay talagang uh, recommendable. Ayan. Ito. Kasi, less siya ng ano, less siya ng uh, cholesterol. Ayan. Very healthy talaga siya kung kailangan nyo lagyan ng ito. Ay, ang sarap ng ampalaya. O, ampalaya. Uh, may buto siya ng sitaw. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan guys, ayan. So, masarap, masarap talaga. Pinagsabay ko na para isa lang yung uh, gawain natin ngayon. Ayan.
So, balikan natin ang beef steak natin. Ayan, dahil mainit, mainit talaga siya. Ito na siya. Ayan na yung beef steak natin. Ayan guys. Alam niyo, katulad kong nanay na busy talaga, kailangan natin na maging wais. Ayan, dahil nandito naman tayo sa kusina ngayon, pinagsabay ko na para sa mamayang hapon. Hindi na ako magluluto. Ayan na. Kasi sa dami ng trabaho natin, hindi na natin kayang uh, pagsabay-sabayin pa. Trabaho sa computer, sa mga online natin, sa mga paperworks natin. Ayan na. So, gagamitin natin ng uh, matalinong pag-iisip natin. Wais talaga mga katulad natin, mga nanay. Ayan, yung mga katulad kong uh, nanay na talagang uh, binibigay nila ang mga best nila para sa mga pamilya. Ayan guys. So, ayan pa, kaunting na lang, kaunti na lang yung tubig. Ayan na guys, as, uh, meron siyang kaunting tubig. Ang ginagamit natin ano, oil para panggisa, ito siya oh. Ito guys, extra virgin olive oil. Ito ay maganda siya, less cholesterol talaga. Marami siya available talaga sa mga, ayan. Ito guys. Ayan, gagamitin natin para mas healthy pa. Ayan, kasi bawal sa atin yung mga maraming mantika dahil sa cholesterol. Ayan guys, yan. Ayan, malapit na siya. So, dahil malapit na siya, eh, takipan pa natin ng siguro one minute pa. Then, punta naman tayo sa kabila. Ayan. Alam nyo guys, ito ay pure. Walang sahog to. Nilagyan ko lang siya ng uh, uh, Knorr cubes. Ayan. Ayan, ang sarap ng pinakbet. Oh. Pinakbet talaga ng mga Ilocana, Ilocano. Ayan, masarap. Ayan, very healthy talaga yan kasi uh, binabad ko siya ng tubig ng thirty minutes to one hour. Ayan siya. Ayan na. So, ayan guys. Yan mga mahilig sa gulay, nakakatulad kong mga mamis dyan, mga nanay, mga ate, ayan. Ugaliin natin kumain ng uh, mga vegetable. Ayan, balik na naman tayo sa beef steak. Ayan, sabay na sabay na yung mga trabaho natin. And ngayon, dahil wala na siyang tubig, lagyan na natin ng kaunting oil. Ayan na siya. Ito yung oil. Lalagyan natin ng kaunting oil. Ayan, dahil uh, very healthy yung oil natin. Ayan guys. Ayan. Then, uh, Ano lang siya eh. Ito lang ay uh, meron na siyang tinimpla ko siya kagabi para hindi siya yung na-marinate na. Then, igisa natin ng sibuyas. Ayan, yung sibuyas natin. Ayan guys, ito siya guys. Ayan. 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 Ayan na siya. Ayan. Masarap to. Mm-hmm. Very healthy. Dahil uh, walang taba. Wala siyang uh, halong taba ng baka. Ayan. Ayan ito ang simpleng uh, beefsteak natin. So guys, kailangan natin ihalo yung ano niya. Ayan. Para maluto. Ayan. Ayan. Kahit half cook lang itong sibuyas niya, okay na siya eh. Yan kasi, kinakain na natin yan ng uh, may kamatis pa, diba? So, mas better yung half cook. Ayan na. So, okay na guys. Ito na yung recipe natin for today. Hindi na ako magluluto mamayang hapon dahil late na tayo nagluto. So na guys. Ayan. Ayan na. Ayan. So, uh, ready na ang beefsteak natin. Ready na rin yung pinakbet natin. Ayan guys. So, ayan ang uh, recipe natin for today. Okay na din ang. Ayan na yung masarap na pinakbet. Wow! Ayan guys. Salamat guys.